Salamat.
Hello? Bising ho? Kayo yung yaya ni Geneva. Opo, si Orly nga po to. Bakit? Anong nangyari sa kanya? O sige, pupunta na po ako dyan. Okay.
Lance, please, huwag mong gagawin to, please.
Ang sabi ng kausap ko, madali lang daw yon. Especially kung makikikooperate ka. Kaya tayo na.
Lance, huwag kang lalapit!
Jen!
Lance, please, wag!
Ano ka ba? Sumama ka na sa akin. Mabilis lang to.
Lance, maawa ka naman. Hindi pa ako nanganganak. Gusto mo na patayin ang baby ko?
Jen, para sa'yo din to. Kaya sumunod ka na lang.
Lance, gagawin ko na lahat ng gusto niyo ni Mami. Please, huwag niyo lang alisin ang baby ko, please!
Naku, Sir Orly, nasaan ka na ba? Sana dumating ka na. Ay, Sir Orly!
Si Jen.
Nasa kwarto po na ako. Bilisan niyo na po kasi baka kung anong gawin sa kanya ni Sir Lance.
Lance, nagmamakaawa na ako sa inyo, Lance!
Tayo na, Jen.
Lance, please, nagmamakaawa ako. Orly!
Ikaw na naman.
Bitiwan mo si Jen.
Orly! Orly!
Jen, tara! Jen, bumalik ka dito! Geneva!
Okay ka lang ba?
Kung hindi ka dumating, Orly, baka napano na yung baby ko. Salamat, ha. Maraming salamat.
Hayaan mo, Jen. Hindi ka na babalik to sa gagong yun.
Kanina ko lang talaga naramdaman yung takot na baka mawalan ako ng baby. Para ko mababaliw, Orly. Kaya gagawin ko talaga lahat para protektahan siya. Hindi niya mararamdaman ang naranasan ko sa mami ko. Hinding-hindi na ako babalik doon.